Ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga minamahal na kapatid, magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos sa pagbibigay sa atin ng isang inang sinasamahan tayo sa ating paglalakbay sa buhay patungo sa kabutihan at kabanalan sa buhay at siyang naghahatid sa atin sa prinsipe ng kapayapaan at ang natatanging daan ng buhay, ang kanyang anak na si Jesus. Ngayon ay nasa harapan natin ang mapaghimalang imahen ng mahal na ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, ang Birhen ng Antipolo. Gayon din ang pinagpipitagan at mapaghimalang imahen din ng mahal na Birhen ng Loreto, ang patrona, ina at reyna ng ating bayan dito sa Sampaloc, Maynila. Sa ating ginaganap ngayon na tradisyonal na alay lakad, ang Walk for Peace, halina't manalangin na kasama niya habang ating isinasagawa ngayon ang paglalakbay na ito patungo sa kanyang dambana. Hilingin natin sa Diyos na tulong at paggabay ng ating mahal na ina ang mga biyayang kinakailangan natin sa araw-araw nating pamumuhay at ilayo tayo sa lahat ng sakit, kapahamakan at anumang sakuna upang patuloy tayong makapaglingkod sa Diyos at sa ating kapwa at makapagdebosyon sa ating mahal na ina. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong lumigaya ang buong mundo sa pagkabuhay ng iyong anak na Panginoon naming Hesu Kristo. Alang-alang kay Mariang Birheng Ina ng Diyos, ipagkaloob mong makamtan namin ang galak ng buhay na hindi matatapos. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Matuwa ka at magalak, O Birheng Maria, sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon. Alleluia. Awitin po natin ang Ama Namin. Manalangin tayo. O Diyos, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesukristong Panginoon namin, minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina, makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan din ni Kristong aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Para po sa lahat ng mga bisita, maligayang pagdating at pag-uwi sa pambansang dambana ng mahal na ina ng Loreto. Sumainyo ang Panginoon. Yumuko kayong lahat at hingin ang biyaya ng Diyos. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan.
Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Puspusin nawa ng Espiritu Santo ang mga nagdiriwang sa pagpaparangal sa mahal na Birheng Maria upang sa ganitong diwa kayo sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain tayo ng mabuti at mapagmahal na Diyos, ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayong taglay ang katotohanan, ang pag-ibig, kapayapaan, at yakap ni Kristo at ni Maria. Salamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang mahal na ina.
Umawit po tayo, imno sa Birhen ng Loreto. La Birhen ng Loreto, Ina naming laging saklolo, sa isipang nadirimlan at nalilito, dulot ay kaligtasan at Inang sadyang pinagpala, walang maliw ang iyong awa. Salamat walang sawa sa mga kaloob mong mga biyaya.